Ang N C A A Season one hundred Women's Volleyball Final Four ay umiinit na, at ang kolehiyo ng A C Benilde ay gumawa lamang ng matapang na pahayag sa Filoil EcoOil Arena noong Linggo. Nalampasan ng C S B Lady Blazers ang Perpetual Help sa straight sets, dalawampu't lima tandang bawas labinlima, dalawampu't lima tandang bawas dalawampu't tatlo, dalawampu't lima tandang bawas labingwalo, upang opisyal na makulong sa No isa seed patungo sa Final Four. Eksaktong ipinakita ng dating E na si Mycah Go kung bakit siya ang isa sa pinakamahusay sa liga, naghahatid ng labindalawa attack point, labing isa digs, at pito reception sa isang nangingibabaw na all-around performance. Iyon ay labinlima panalo sa labimpito laro para sa C S B, na ngayon ay inaangkin ang inaasam na twice-to-beat advantage sa semifinals. Wala silang ibang hinahanap kundi isang four-peat championship run. Ang pagkatalo ay isang heartbreaker para sa Perpetual Lady Altas, na ngayon ay opisyal nang wala sa Final Four na pagtatalo matapos bumagsak sa siyam tandang bawas walo record. Sa madaling araw, mabilis na ginawa ng Letran Lady Knights ang Jose Rizal University, dalawampu't lima tandang bawas labing apat na, dalawampu't lima tandang bawas dalawampu, dalawampu't lima tandang bawas labindalawa, na nag-improve sa labing apat na tandang bawas tatlo slate. Manalo o matalo sa kanilang huling laban laban sa Mapua, ang Letran ay nakakulong sa No dalawa, handa na para sa isang malakas na semifinal push. Susunod sa Filoil EcoOil Arena ngayong Martes, asahan ang isa na namang matinding araw ng aksyon ng N C A A volleyball. walo A M, Yes Iza San Sebastian, Men's, labing isa A M, Yes Iza San Sebastian, Women's, dalawa oras tatlumpu minuto, Arellano versus Lyceum, Women's, lima C, Arellano versus Lyceum, Men's. Maaagaw kaya ng Arellano o Mapua ang mahalagang No apat na pwesto para harapin ang top-seeded C S? Ang E C Final Four race ay halos kumpleto na at ang pressure ay nasa. Aangkinin kaya ng C S G O ang kanilang ikaapat na sunod na titulo? O makakakita ba tayo ng pagkabalisa mula sa isang gutom na naghahamon? I-drop ang iyong mga hula sa mga komento, i-like, mag-subscribe, at i-on ang mga notification para sa higit pang mga update sa N C A A volleyball dito mismo.